What's up, what's up na naman mga tropa pips, mga beautiful and handsome pare ko, mare ko, kamusta ang ating buhay-buhay? Ito muli ang inyong kaibigan, Rowena Soliven, ay magpapakita muli ng mga magagandang real talk at magagandang bagay sa ating mga mata. Kagaya ng nakikita nyo ang naggagandahang mga bulaklak dito sa Israel. At samahan nyo kung itour ko kayo sa magagandang mall dito rin sa Israel. Tayo ay magwi-window shopping at saka maghahanap tayo ng something to put sa ating bags. Kung ano yung mga pwede nating pakakatipiran natin mga guys. Kasi ako, habang tumatanda tayo, ako yung klase ng tao na naghahanap ng something to remember pag naiuwi ko na sa Pilipinas. Kasi ang mga kapwa natin Pilipino, kagaya ko, mahilig din kaming mag-ipon ng mga bagay na pwede naming ipadiretso sa Pilipinas. Balikbayan box kung tawagin mga guys. Kaya ito, dito ako mahina eh. Hindi ako mahilig sa mga nagagandahang bag, sapatos, damit. Dito ako yung pakikinabangan ko par na matagalan. Yung ginagamit ko sa kusina, sa bahay. Ganito ka siguro pag nagmamatured ka na. Nagiging ano ka na, reality of life. Dito ka naghahanap ng mga gagamitin mo sa bahay mo, lalo na kung ikaw yung babaeng mahilig magluto, kagaya ko, kung ano yung mga hinahanap mo, yung mga kasirola, kaldero, kawali, plato, kutsara, yung mga magaganda na pag umuwi ka, makikita mo, uy, remembrance ko to sa Israel. Uy, nabili ko to sa Israel. Kaya, iniingat-ingatan. Hindi kasi madaling mag-ipon, lalo na mga guys, kung bagong bubuo ka ng bago mong pamilya. Kagaya ko, nagpaplano akong Bumuo ng sarili kong pamilya. Kaya kailangan dahan-dahan, kaming mga babae, ito ang kahinahan namin. Yung mga ganitong kagagandang mga kapihan, baso, plato, dyan kami mahina pag nagplaplano na kaming magkaroon ng sariling bahay namin. Dati, yung mga damit, sapatos, ngayon ito na yung mga bulaklak na display na ganito, anong babagay sa sala. Kaya ito mga guys, ikot-ikot. Ito gusto ko yung rin yung mga to, yung mga bulaklak na ilalagay sa pampakulay sa bagong bahay ni Rowena Soliven. Abangan nyo rin yung ang aking pag-upload ng aking munting bahay. Pero sa ngayon, dito muna tayo mag-ipon tayo ng mga magagamit natin, mailalagay natin sa ating munting bahay. Ayan o, panglagay sa panglinis. Oh. Hinahanap ko sa kusina eh. Yung, ayan, tadtaran ng mga bawang. Ayan, ang dami, nakakatuwa. Yung puso ko, nag-i-enjoy tumingin-tingin. Pero siyempre, kailangan pa rin magtipid, kailangan pa rin i-prioritize kung ano yung mga kailangan. Hindi kagaya na nito, oh. Gustong gusto ko yung may ano eh, yan oh, yung may sale. Tapos mura ko lang mabibili. Tapos iniipon. Hindi mo malayan, may gamit ka na sa kusina, may gamit ka ng pwede mong pakinabangan. Kaya simple lang. Ganyan lang, hindi kasi masakit sa bulsa yung biglaan, yung bibili mo lahat ng kumpleto. Kaya sa akin, dahan-dahan, kung may sale at alam kong makapaghihintay, yun bibilihin ko. At alam kong hindi masisira pag ito ay aking pinadala. Ang cute. Marami rin ganito sa Pilipinas, pero iba rin kasi yung feeling na gamit mo, nabili mo pa sa ibang bayan. Kagaya nito, dito mura ang mga to eh. Dito mura yung mga carpet, yung mga ano sa, kaya produkto nila to eh. Kaya mas magandang bumili minsan. Pero marami na rin ha, marami na rin. Ito eh, ito ang kahinaan ng isang Rowena Soliven. Kahinaan sa tukso, sa mga gamit sa kusina. Sino pa bang kagaya ko? Yung pag nakapunta ka ng mall, ito yung tinitignan mo, hindi yung mga iba't ibang bagay pa. Diyan ka napapatingin, diyan ka umiikot. Yun, lutuan ng bake, gusto ko yun. Para pagdating ng araw, mapag-bake ko yung asawa ko. Ayan. Kaya, yung kawali, mga ganyan mga guys. Ayan, ang napili ng isang Rowena ay yung lagayan ng plato pag katapos mo maghugas, pagpapatuyuan. Kaya nakakatuwa. Kaya mga guys, laging tandaan, mas maiging maging wais ka, maparaan, kaysa yung bara-bara. Kailangan pa rin, importante bilang isang OFW, magtipid, mag-ipon, at dumiskarte rin. Kasi Kung hindi ka madiskarte, walang mangyayari sa buhay natin. Kaya chillax lang and enjoy lang. Pasasaan din eh, makakaipon ka ng paunti-unti. Ganyan mga guys, oh. Lagay anuhan ng mga plato. Nakakatuwa. Ito yung ano, ito talaga yung kahinaan ng isang babaeng nagmamature. Kaya kung isa ka sa mga babaeng nagmamature, ito yung naintindihan mo ko eh. Naiintindihan mo yung pangarap, desire na makaipon ng gamit para sa bahay. Ayan, lumabas na kami, nakakita si Lola ng ano, yan. Isa sa mga pangarap, pero kung kakayanin, pero kung hindi kaya, maghihintay sa tamang panahon. Sana manalo ako ng ganito. Tsaka, di ba, nangangarap mas, hindi naman daydream ng isang Rosas at Rowena Soliven. Hindi mo akalain, di ba? Minsan mabunot yung pangalan mo. Kaya laban-laban lang. Kaya huwag kalimutan mga guys, maging maparaan, mapasuri, at maging wais na Pilipino, wais na kababayan natin. At sana lagi niyong tatandaan na ang buhay napakadali lang yan. Pero kung hindi mo ginamit yung oras mo sa tamang panahon, sa tamang paparaan, mahirap ibalik. Kaya kailangan ano lang, wais at maging maparaan at maging maimpok at maging lahat na ng diskarte dapat taglay mo bilang isang babae. Kasi ang babae minsan talaga, yun ang nagiging ano, sa tahanan, magiging wais ka. Hindi mo aasahan mag-iipon ng asawa mo ng ganito. Kaya <laughs> wala eh. Kahinahan ng babaeng nagmamature talaga ang mga gamit sa bahay. Ganyan, oh. Lalo na marunong kang magluto, marunong kang sa buhay. Yan, dyan napupungaw, dyan ngumingiti yung mga mata namin. Hanggang sa muli nating pagkikita, guys. Bye-bye! Rowena Soliven, ang inyong kaibigan.